Sinimulan po ito ng Pangulo, ang sumbong sa Pangulo, nitong September. So makikita po natin kung gaano na po kalaki at ang inabot nito, kung gaano nakahaba ang inabot nito. Nagkaroon po ng Executive Order number 94 para po ma-establish ang ICI, ang Independent Commission, para po magkaroon ng mas malalim ang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects at infrastructure. Nagkaroon na rin po ng mga pag-freeze ng assets, nagkaroon na din po ng pag-issue ng mga ILBOS ang DOJ, at nagkaroon na rin po ng recommendation ng pagsasampa ng kaso kay Congressman Zaldy Co. So marami pa pong nagawa at marami pa pong iniimbestigahan. Nararamdaman po ng Pangulo at ng administrasyon ang mga nararamdaman ng mga businessmen. Kaya po patuloy ang ginagawang pag-iimbestiga at patuloy ang pagpapabilis ng aksyon para po mapanagot ang dapat na mapanagot. At siguro ang hiling lamang po natin doon sa mga obstructionists na gumagawa na lang ng iba't ibang kwento para sirain ang integridad ng ICI, bawasan nila to o hintuan na nila dahil hindi po ito nakakatulong sa ekonomiya.
Thank you po.